Sa Swtyko's Apartment para maghatod aning mga kahoy nga atong gikarga gikan sa atong barangay. 25 ka buok ni para gamiton duha ang labi. Ay, hangin nato. Mga trabahan sa paghawa sa kahoy. Kay kapoy na ni og karga sila na pod. <laughs> Hala. Oh, gitangtangan na ang kuan. Ang kaning pinaka-side siguro may no? Ah, side. Oh. Hinaan ta karon diri. Asa na ko ang gikan apartment ni Swtyko. So, mao ni siya ang mga kahoy. 25 ka buok among gipahato ang diri. Nara ang apartment. Oh, atong i-try sa baba nato. Wa pa to katok pa. Wow. Hi, Mano, maayong hapon. Gipangtangtang na nimong sidings, Mano? Oo. Bitaw, sakto lang. Narag kahoy, Mano. Asam tayo butang arera? Ah. Pasakon ko no ko dire. Sakon naman ako kadiyot, Mano. Oh. Oh. Nara, di man kaayo maklaro. Di kaayo maklaro pero tan-awon lang nato unsa atong mahimo sa pag-video ha. Di ara ko diri. Oh, hi. Hangos bisag. Ah, hangos lagi. Okay. Na ang mga ani mga base ni siya sa katong ilang gihimo nga frame para sa beam sa taas. Gipanangtang na ang sidings kay para kuno makahungaw. So mao na ni karon. Medyo gubot pa. Di pa niya nato ma-appreciate kay kaning mga kahoy di pa man jud niya matangtang. So nara ang tinangtangan oh. Tutuki og maayo. So i-zoom ha. Tada!
Wala na ang iyahang agi. Limpyo kaayo. Nimis. Sama kaminis. Ug kahamis sa akong nag-video, charot. <laughs> Bitaw oy. Gubot pa kay wa pa man gipanangtang ang maong mga kahoy. Pero thanks God kay human na jud ang buhos sa ibabaw. So medyo less na ang ato ang kabalaka og yutay. Kay naa naman kay na-achieve sa ato ang gipatrabaho. Ana, ang weather di ay diri karon is uwan-uwan. As in, uwan-uwan og nag-uwan gyud ganina, pero karon wala na. So thank you kaayo kay ninghayag na pud o taniag na pud ang adlaw. Ning ana. Di ba? No. Ato lang yung gituyok-tuyok, no. Ang diring dapita murag wa pa nahuman. Pa nahuman og tangtang ang saya. Palagi. Basta mga na to, ingon ni manodondon, pantangtang kuno ang mga sidings para makahungaw. Importante jud makahungaw. Kay aron pareha ba pud na nga kinahanglan jud pud relax. Diba? Mao ni siya ang stairway to heaven. Ug munaog na ta padong sa ubos. Kay aron muhatag ta sa ilang mga ayuda, charot. Ayuda ning naghakot sa lubi. <laughs> May gani kay na ang mga trabahante gihakot ang 25 ka buok nga lumber nga gikan sa Barangay Lanang, Hilongos, Leyte. So maayong hapon kaninyo mga kalaagan, hinaot unta nga anaa mo sa maayong panlawas. Ug hangtod sa sunod na video nga akong ipahamtang o ipahamutang kaninyo. Naa ta karon sa Barangay Sentro ug mao kini ang ganap. Diri dapit oh. Humana dong? Humana? Ay, salamat. Mao na. Iubon. <laughs> Mao lang gyud ni. Mao lang sa kay murag medyo lisod kaayo ang atong kahimtang. Charot. <laughs> So, siya may tulo. Pohon. Lagi, wa man mo na mista. Giingnan bitaw mo na ako. Ha? Ingingon mo nga kay iliwas na laman mo. So, mao kini ang Swtyko's Apartment updates for today. Nahuman na ang pagbuhos sa ibabaw sa mga beam. So, waiting na lang na sa pagtangtang sa tanan. Pero gipangtangtangan na ang uban para kuno makaginhawa. Oh, dapat dili mga tinangtangan no pa. Oh, di ba? Charan! Yun. So, hinaot unta nga na pang adlaw. Bisan pa man sa hadla sa panahon, hinaot unta nga kitang tanan magmaisugon sa pag-atubang sa mga hadla sa panahon tungod kay mga pagsulay lamang kini. Taran! Good afternoon, everyone! Bye-bye!